Magandang araw, mga idol. Ito na naman ako, ang inyong Bicolano Agri TV. Pasensya na pala, ngayon lang naman ako nakapag-upload ng ating video. Pasensya na sa ating mga subscriber. Ito na naman po tayo. Nakatuklas po tayo ng panibagong paggagamitan ng ating mini cultivator. Dati kung ginagamit ko ito sa lupa lang, eh ngayon, pati panghalo na ng simento ginagamit ko na. Walang sinabi ang mixer. Kasi ito kahit ilang bag basta't malawak yung paglalagyan mo ng halo ay kayang-kayang ihalo. Ito yung dati, ginagamit ko lang siya sa pagbungkal ng lupa para mapino. Eh yung natuklasan natin na pwede pala siyang gamitin panghalo sa paggawa ng bahay, pagbuhos ng slab, para mapabilis yung ating trabaho. Ito ay natuklasan ko. Ayan, tingnan nyo naman guys. Ayan, kung titingnan nyo, ako pa rin ang operator dyan. Ako pa rin ang operator ng ating mini cultivator. Ayan. Kung nakikita nyo kung ilang bag ng semento yan guys. Ayan ay 5 bag ng semento lang kasi medyo maliit lang yung espasyo na paglalatagan. Kaya ayan lang ang ating hinalo. 5 bag ng semento, 20 bag ng buhangin, at ano naman yan, 15 bag yata yan ng ano, yung maliliit na graba, bato. Ayan. Habang pinapaandar ko siya dyan guys, yung mga idol, habang pinapaandar ko ay pinapabuhusan ko yung gulong niya para hindi dumikit sa gulong niya yung ano, yung semento para mabilis siyang dumaan. Yung dinaanan niya, mga ilang ikot lang ako dyan, eh magandang maganda na yung pagkakahalo. Ayan, kinukuha na ako niyan araw-araw guys. Mga idol, kinukuha na ako araw-araw na pag may magpapagawa ng bahay, ayan, kinukontrata na nila ako. Ako na ang kumukuha, pinapakyaw ko na rin yung paghahalo ng semento. Ako yung pinaka-operator at syempre nagsa-sideline din tayo, tumutulong na rin tayo sa pagbabalde ng mga halo para mabilis tayong ano, marami na tayong magagawa. Ayan guys, tingnan nyo naman. Ang daling haluin guys. Hindi gaya nung dati yung ginagawa dito sa aming lugar ay mano-mano. Yung naisipan ko na pwede naman palang panghalo ng semento tong ating mini cultivator. Kaya sinubukan natin at yun, approve naman. Nagustuhan naman ng ating mga customer na magpahalo sa atin ng semento kasi pag yung mixer, kaisa-isang sako, dalawang sako lang ang kaya. Eh, itong ating mini cultivator, basta malawak yung lalatagan mo, ay kayang-kaya niya kahit ilang sako. Sumubok nga kami rito, malaking bahay, sinubukan namin ng 20 sakos sa isang haluan lang. Ilang ikot lang ng makina natin ang ating mini cultivator ay sobrang ganda talaga. Ayan guys, kung makikita nyo, yung aking kapatid na ano, yung mga hindi natin naaabot. Yung hindi naaabot ng ating makina ay pinapapala natin yan. Ayan, para malagay sa gitna.
Ayan. Nakita nyo naman kung gaano kaganda at kabilis mahalo ng semento. 5 bag po yan mga kaibigan. Mga idol, oh, 5 bag po ng semento yan. Ayan, kung nakita mo yung talim niya, no? Ang bilis haluin ng makina natin. Mga ilang ikot lang guys. Oh, ayan, oh. Nakikita nyo, halong-halo talaga yan. Ayan, bumubuhos kasi kami ng slab dyan. Ayan, kung nakikita nyo, meron ng mga nakatambay dun sa taas. Dati ang naghahalo niyan, mga 4 o 5 tao. Tulong-tulong sa lima, sa ganyang karaming halo. Eh dito ngayon, ako na lang ang naghahalo at siyempre nagpapatulong din tayo na maigitna yung iba na hindi na kayang abutin ng talim ng ating mini cultivator. Para pag-ikot natin ay madadaanan pa rin natin sila at maganda ang pagkakahalo. Ayan guys, oh. No, kung makikita nyo ang ganda-ganda na ng pagkakahalo niyan. Ilang ikot lang tayo niyan mga kaibigan. Oh, halong-halo na yan. Ganda ng pagkakahalo. Oh. Dati sa lupa lang natin ginagamit. Ayan guys, nung natuklasan natin ay lalo tayong nakakuha ng konting idea at income. Dati sa lupa lang tayo na aarkila or napapag-anuhan lang, nakakaroon ng trabaho. Ay ngayon, pati sa paghahalo ng semento ay nakakatulong na tayo at mabilis sa trabaho. Ayan guys, tapos na. Tatabi na natin yan. Ayan oh. Wow, ang ganda ng pagkakahalo niyan guys. Oh, bubuhos na. Ayun yung kapatid ko yun.